Naranasan mo na bang gustong sumuko? Hindi ka nag-iisa. Kahit ang mga pinakamatagumpay na tao sa mundo ay dumaan din sa mga sandaling puno ng pagdududa, mga sandaling parang ang pagsuko ang pinakamadaling gawin. Pero heto ang pinagkaiba nila. One, inaalala nila kung bakit sila nagsimula. Muling nakakonekta ang mga matagumpay na tao sa kanilang layunin. Bumabalik sila sa dahilan kung bakit nila sinimulan ang kanilang paglalakbay para sa pamilya, sa kanilang mga pangarap, o para patunayan sa sarili na kaya nila. Two, nagpapahinga sila so hindi sumusuko. Alam nila kung kailan kailangan ng pahinga, hindi pag-urong. Ang maikling pahinga ay nakakatulong para makapag-recharge at magkaroon ng bagong pananaw. three. Naghahanap sila ng inspirasyon. Nagbabasa sila ng mga libro, nakikinig sa mga mentor, o nakikipag-usap sa mga taong dumaan na sa parehong hamon. Kapag nanghihina sila, pinapaalala nila sa sarili, ang mahihirap na panahon ay lilipas. Pero ang matitibay na tao nagpapatuloy. Pat, nakatuon sila sa maliit na tagumpay. Yung isa mang maliit na panalo ay pwedeng magpatuloy ng momentum. Kahit isang hakbang lang pasulong, progreso pa rin yan. Kaya sa susunod na maramdaman mong gusto mo nang sumuko, tandaan mo ito. Ang tagumpay ay hindi tungkol sa hindi kailanman pagkadapa. Ito ay tungkol sa paulit-ulit na pagbangon. Magpatuloy ka. Mas malapit ka na kaysa sa iniisip mo.